Number ten. Malakas na Belgian Blue. Isa sa mga kakaibang uri ng baka ay ang Belgian Blue. Kilala ito dahil sa tinatawag na double muscle na nagdudulot ng kakaibang laki at tibay ng kanilang katawan. Dahil sa natural na mutasyon sa kanilang myostatin gene, mas mabilis silang nakakapag-ipon ng muscle at mas kaunti ang taba. Dahil dito, maraming magsasaka ang tumitingin sa Belgian Blue bilang magandang mapagkukunan ng karne. Kahit na may kabawasan ito sa lambot ng karne, ang kanilang hitsura ay kaagad na namumukod tangi dahil sa malaasulabong buhok at malaiskulturang katawan. Gayunpaman, may dala ring hamon ang ganitong katangian. Maraming Belgian Blue ang nahihirapang manganak dahil sa kanilang makitid na birth canal, kaya't madalas kinakailangan ng cesarean section para mailuwal ang mga biik. Bukod pa rito, nangangailangan sila ng mas maingat na pangangalaga at hindi basta-basta nabubuhay sa mahihirap na kapaligiran. Dahil dito, hindi lahat ng magsasaka ay kayang mag-alaga ng ganitong lahi at mas pinipili ito ng may sapat na kaalaman at karanasan sa pag-aalaga ng baka. Number nine. Masinop na Jersey. Ang Jersey ay isa sa mga pinakakilalang lahi ng baka pagdating sa gatasan. Nagsimula ito sa Channel Islands ng Britain at kilala dahil sa pagiging mahusay sa pag-angkop sa iba't ibang klima. Dahil sa kanilang maliit na laki, karaniwang umaabot lamang sa walong daan at walumpung libra ang bigat ng baka, mas praktikal silang alagaan ng mga magsasaka na nais makatipid sa espasyo, ngunit makakuha ng sapat na ani ng gatas. Bukod sa dami, mataas din ang kalidad ng gatas ng Jersey sapagkat nagtataglay ito ng mataas na antas ng protina at butterfat. Madali rin silang manganak at bihira ang komplikasyon, dahilan upang mas madali silang paramihin. Karaniwang maamo at masunurin ang mga inahing baka. Ngunit dapat mag-ingat dahil ang mga toro ng lahing ito ay kilala bilang agresibo at hindi inaasahan ang kilos. Sa kabila nito, nananatili pa rin silang isa sa pinakapopular na lahi ng gatasang baka sa buong mundo. Number eight. Matibay na Galloway. Ang Galloway ay isang lahi ng baka na nagmula sa Scotland at kinikilala bilang isa sa mga pinakamatandang uri ng beef cattle. Kilala sila dahil sa kanilang kakayahang mabuhay sa matinding klima at kahit sa mga pastulang mababa ang kalidad. Mayroon silang dobleng balahibo na nagsisilbing proteksyon laban sa lamig at init, kaya't nababagay sila sa iba't ibang kapaligiran. May tatlong pangunahing uri ang lahi na ito: ang Galloway, Belted Galloway, at White Galloway. Ngunit madalas ay tinatawag silang lahat sa iisang pangalan.
Isa sa mga dahilan kung bakit pinahahalagahan ang Galloway ay ang kanilang pagiging hindi mapili sa pagkain. Kahit hindi kasing yaman ng ibang pastulan ang lugar, nakakayanan nilang maghanap ng sapat na damo. Dagdag pa rito, kilala silang may mataas na antas ng fertility at pagiging mabuting mga ina. Nakakapagluwal sila ng malulusog na guya na mabilis lumaki. Ang mga toro naman ay tinitingala dahil sa pagiging prolific breeders. Higit pa rito, tumatagal ng mahabang panahon ang kanilang buhay, kaya't napakasulit para sa mga magsasakang nais ng matibay at mapagkakatiwalaang lahi ng baka. Number seven. Maliit na Dexter. Ang Dexter ay isang lahi ng baka mula sa Ireland, partikular sa County Kerry, na lumitaw noong ikalabing walong siglo. Isa ito sa pinakamaliit na uri ng baka. Karaniwang umaabot lamang sa pitong daang libra ang bigat. Samantalang ang mga toro ay maaaring umabot ng isang libong libra. Dahil sa kanilang maliit na pangangatawan, mas madali silang alagaan at hindi nangangailangan ng malalawak na pastulan. Kilala sila sa kanilang tatlong kulay ng balahibo, pula, kayumanggi at itim, at karamihan ay walang puting marka. Sa kabila ng kanilang maliit na laki, napaka-versatile ng Dexter dahil ginagamit sila kapwa para sa gatas at karne. Isa sa pinakamalaking bentahe ng lahi na ito ay ang kanilang pagiging mahusay na mga ina. Sapat ang kanilang gatas, hindi lamang para sa sarili nilang guya, kundi pati na rin para sa mga guya ng ibang baka. Sa maraming bansa tulad ng North America, Australia at South Africa, patuloy silang pinalalaganap dahil sa kanilang pagiging praktikal at matipid alagaan. Gayunpaman, may ilan ding hamon tulad ng pagkakaroon ng gene na nagdudulot ng dwarfism, ngunit dahil sa modernong pagsusuri sa D N A, mas madaling nakokontrol ito ng mga magsasaka ngayon. Number six. American Brahman. Ang American Brahman ay isang kakaibang lahi ng baka na kilala dahil sa kanilang malalaking umbok sa likod at pambihirang resistensya laban sa init at mga parasito. Nagsimula sila sa Estados Unidos noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo, ngunit nag-ugat mula sa mga bakang galing India. Dahil dito, naging natural silang angkop sa mga tropikal na lugar at mainit na kapaligiran kung saan mahirap para sa ibang lahi ng baka na mabuhay. Madalas silang ginagamit para sa industriya ng karne, bagaman hindi kasing taas ng kalidad ng karne ng mga lahi mula sa Eropa ang kanilang produkto. Bukod sa pagiging matibay, ginagamit din ang American Brahman sa ibang bahagi ng mundo, hindi lamang sa pagkain, kundi pati sa ilang tradisyonal na aktibidad.
Halimbawa, sa Oman at Fujairah, ginagamit sila sa tinatawag na bull butting, isang paligsahan na hindi naman nagdudulot ng kamatayan sa mga hayop. Pinapalakas pa sila ng mga may-ari sa pamamagitan ng pagpapainom ng pulot at gatas. Dahil sa kanilang kakayahan, marami ring magsasaka ang nagkakainteres na ihalo sila sa ibang lahi tulad ng Angus at Limousin upang makuha ang balanse ng tibay at kalidad ng karne. Number five. Holstein Friesian. Ang Holstein Friesian ang isa sa pinakakilalang lahi ng baka sa buong mundo, lalo na sa larangan ng gatasan. Kapag nakakita ka ng itim at puting baka, malamang ay ito na iyon. Nagmula sila sa North Holland at Northern Germany, ngunit ngayon ay laganap na sa iba't ibang bansa. Kilala sila dahil sa kakayahang magbigay ng napakaraming gatas, umaabot sa libu-libong litro bawat taon, kaya't isa sila sa mga pangunahing pinipili ng mga magsasaka. Sa kabila ng kanilang pagiging produktibo, hindi rin sila ligtas sa pagiging sentro ng atensyon. Maraming tanyag na Holstein Friesian sa kasaysayan, kabilang ang pag-aari ng mga kilalang personalidad at maging ng ilang pinuno ng bansa. Isa sa mga pinakasikat ay ang dambuhalang baka mula sa Australia na tinawag na Knickers, na umani ng balita dahil sa sobrang laki nito. Mayroon ding mga kilalang toro gaya ni Toy Story na nagkaroon ng mahigit kalahating milyong supling dahil sa malawakang paggamit ng kanyang similya. Ang Holstein Friesian, sa kabila ng simpleng anyo, ay tunay na simbolo ng kasikatan sa industriya ng gatasan. Number four. Panda Bull. Isa sa mga pambihirang baka na naging balita ay ang tinatawag na Panda Bull, na isinilang sa Campion, Colorado noong taong twenty ten. Ang kakaibang baka na ito ay may mukha at katawan na tila ginaya mula sa itsura ng isang panda. Itim sa paligid ng mga mata at may itim na sinturon sa katawan. Sa oras ng kanyang kapanganakan, isa lamang siya sa dalawampung apat na naitalang uri sa Estados Unidos, kaya't agad itong naging tampok sa mga ulat at napansin ng mga eksperto. Ang halaga ng ganitong uri ng baka ay nakadepende sa kakaibang itsura nito. Ang ilan ay naibebenta ng hanggang tatlumpung libong dolyar, lalo na kung malinaw ang pagkakahawig sa isang panda. Karaniwang pinalalaganap ang lahing ito sa pamamagitan ng pagtutuwang ng miniature panda cattle at lowline Angus upang magkaroon ng limampung porsyentong tsansa na lumabas ang panda-like na anyo.
Bagamat hindi sila pangunahing inaalagaan para sa karne o gatas, pinapahalagahan sila bilang alagang hayop o atraksyon. At dahil dito ay naging simbolo sila ng kakaibang kombinasyon ng kalikasan at selektibong pagpaparami. Number three. Ankole Watusi. Kung kakaibang sungay ang pag-uusapan, walang makakatalo sa Ankole Watusi. Kilala sila sa kanilang napakalalaking sungay na may pinakamatabang circumference sa lahat ng lahi ng baka. Nagmula sila sa grupo ng Sanga Cattle mula sa silangang bahagi ng Afrika at umiral na rin sa loob ng maraming siglo bago dinala sa Amerika. Sa kabila ng kanilang hindi kalakihang pangangatawan, karaniwang nasa one thousand three hundred pounds ang mga toro. Ang kanilang sungay ang tunay na dahilan kung bakit kapansin-pansin sila. Tradisyonal na itinuturing na sagrado ang lahi na ito sa ilang komunidad at pangunahing ginagamit para sa gatas kaysa karne. Karaniwan silang pinapastol maghapon at pinapauwi sa mga guya para makapagpasuso bago muling gatasan. Sa makabagong panahon, naging tanyag sila sa mga zoo sa Europa noong ikalabing siyam na siglo dahil sa kakaibang anyo na nakakaakit sa mga bisita. Hanggang ngayon, ang Ankole Watusi ay nananatiling simbolo ng kagandahan at kakaibang anyo sa mundo ng mga baka. Isang tunay na showstopper na hindi madaling mapantayan. Number two. Normandy Cattle. Ang Normandy Cattle ay isang sinaunang lahi na nagmula sa France, partikular sa rehiyon ng Normandy. Nagsimula ang kanilang kasaysayan noong ikasiyam at ikasampung siglo nang dalhin sila ng mga Viking sa bansa. Sa higit isang libong taon, nanatili silang mahalaga sa produksyon ng gatas at karne. Kahit pa naapektuhan ang kanilang populasyon noong panahon ng digmaan, nakaligtas pa rin sila at umabot sa higit tatlong milyong ulo sa France. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit pinahahalagahan ang Normandy cattle ay ang kanilang mataas na kalidad ng gabas na ginagamit sa paggawa ng mga tanyag na keso, gaya ng Camembert at Livarot. Sa Estados Unidos, mas kilala sila bilang lahi para sa karne. Ngunit unti-unti na ring lumalago ang interes bilang dairy cows. Kilala rin sila sa kanilang tibay, kakayahang magparami, at madaling panganganak. Madali silang makilala dahil sa kanilang pulang batik na parang guhit ng tigre na nakahalo sa puti at kayumangging kulay ng katawan.
Number one. White Bread Shorthorn. Ang White Bread Shorthorn ay isang pambihirang lahi ng baka na nagmula sa hilagang kanlurang bahagi ng England at timog kanlurang Scotland. Sila ay nagmula sa tradisyonal na Shorthorn cattle ngunit kakaiba dahil tanging puti lamang ang kanilang kulay. Una silang nakilala noong huling bahagi ng ikalabing siyam na siglo at tinawag na Cumberland White bago tuluyang naging White Bread Shorthorn. Bagamat hindi sila pangkaraniwan, naging tanyag sila noong umpisa ng ikadalawampung siglo at naabot pa ang punto na may sariling araw para sa kanilang bentahan sa mga pamilihang auction. Ngayon, kakaunti na lamang ang kanilang bilang at ang mga bentahan ay limitado na sa piling pagkakataon. Karaniwang ginagamit ang mga toro para sa crossbreeding dahil sa kanilang tibay at kakayahang mabuhay sa mga burol na pastulan. Sa kabila ng kanilang pagiging bihira, nananatili silang mahalaga bilang patunay ng yaman at lawak ng iba't ibang lahi ng baka sa buong mundo.